So yun guys, what's up? Na mag-a-apply tayo ng trabaho. Yan, panibagong apply yan. Nandito pa lang ako. Wala ata akong sabay. Yun guys, nandito ako. Tem- temporary I D. Sa mga par. Good luck sa atin sa bagong trabaho natin. Ano guys? Yan guys, yan guys, wala akong kasabay. Ako pa lang nandito. Ang good luck sa atin guys. Ang magtrabaho tayo na magtrabaho hanggat bata. Hanggat hanggat malakas pa. Yun lang guys. Sana maging maganda ang trabaho ko rito. Sipag nila oh.
Sabi ni Ma'am Pen, wala na, wala nang ilaw. Matagal nang walang ilaw ah.
Si Primo. Primo. Mga guys, maaga na. Ano. Mga guys, umaga na. Pugi-pugi. Yun lang guys. Good luck sa atin lang. Good luck sa atin. Kung matatanggap pa tayo dito. Ayun o guys, papasukan ko. Ayun o, yun o, yun. Hancom S P I. Yun guys, yan.
Yun guys, nandito na tayo sa bahay. Yan. Ito. Ah, magpapahinga muna. Ah, about sa nilakad ko sa pag-apply ko, interview. Yan. Sasabihin ko sa inyo. Ayos naman, pasado naman tayo sa interview. Yan, congrats sa ating sarili. Hmm, yun lang. Tapos, ah, syempre, itong vlog na to, baka mapanood ng mga... Yan, kahit sino makapanood dito ay kasi hiring sila ng... Kailangan pa nila ng twenty sewer. Sewer. twenty sewer, yun lang, guys. Shoutout sa mga katrabaho kong mga sewer. Yan, napakaganda ng company nila at napaka okay lahat, kumpleto.
Pasok mo na si Rancy.
So, yun lang guys ha. Thank you sa panonood. Yan. Good luck sa ating journey. Wow! Oops, oops, may papakita na ako sa inyong page na pwedeng pagkakitaan. Pwede kang mag-reseller sa kanya at pwede ka rin umorder ng mga inyong kailangan sa bahay, saan, saan kagamitan, mga kailangan mong swak lang sa budget. Yan, papakita ko lang sa inyo. I-search nyo lang yung Noemi Joy Capillo. Yan, tapos P M sent, magsisend na lang kayo doon ng contact na lang kung saang area at ako na rin magdi-deliver, si BaNoy's Vlog na rin magdi-deliver. Wala na rin presyo yung rider kasi ako naman magdi-deliver, sariling sikap. Hindi na lang sa iyo kung gaano ibibigay mo. P M sent, contact, ganun. Alam mo ba sa lahat ng bawat order mo ay malaking tulong na sa amin yon. At maraming salamat na agad sa iyo. Salamat sa paniniwala. At orderin mo lang ang dapat mong orderin para hindi masayang. Yun, yun lang guys, maraming salamat. To God be the glory. At patuloy ako nagsasalamat sa inyong pagsuporta kay BaNoy's Vlog. Maraming salamat! Good luck sa mga susunod natin vlog. Your life. Thanks. Peace.